Hala, ay mag-isip ka na ng lahat ng mga boksingerong kadaya ay wala sigurong tatalo dito kay Agapito Sanchez. Ito oh, gigil na gigil si Senator Manny. Hala, bakit kaya nauwi sa ganyang pagkakagigil itong si Senator Manny? Malalaman natin ano, para sa kapakanan ng mga Gen Z, ano, yung mga ngayong uh, boxing fans laang, ano. Ito yung classic Manny Pacquiao mga kaibigan. Ito, ito unification nito, super bantamweight. Hala, makikita natin unification ng I B F ni uh, Senator Manny at W B A ata ito si Agapito Sanchez kung hindi ako nagkakamali. Hayon, eh pinaulanan baga ng napakaraming low blow nitong si Agapito Sanchez si Senator Manny. Hala, ay buta eh nagkaroon pa ng mga sumunod na mga kapatid si Jimuel at si Michael dito dahil talagang ang binera ni Agapito Sanchez yung ano. Ayan oh, ayan yung mga kaibigan, mamaya makikita ninyo. Ayan yung ibabang parte ni Senator Manny. Ayan yung gold tape. Ayan, ala. Pinupunterya yung gold tape talaga itong hindi ko alam kung anong uh, tinitraining nito ni Agapito Sanchez, eh, laging mababa ang tirada. Ayan, tingnan natin. Ayan. Pero in fairness naman, magaling din ito, matigas itong boksingerong ito. Ayan, sa ngayon, hindi pa ano, siko pala ang yan yung mga binibitawan niya, ano. Mamaya makikita ninyo kung gaano kagulang yung boksingero. Ayun, nadulas pa si Senator Manny, sobrang gigil. Ayan, oh, nakita ninyo niya, jackpot. Ayan, oh, na-jackpot na. Hala. Ayan, tingnan pa natin. Ayan. Ay, gigil si Senator Manny. Napakabait lumako ni Senator Manny. Malinis talaga. Although talagang masasaktan ka talaga dito sa mga birada ni Senator Manny din. Ay, malakas eh. O, sabi siguro ni Agapito Sanchez, ay malakas, mahirapan ako din na, eh, iloblo ko nga. Ayan, o, tingnan natin. Ayun. Oh, loblo na naman. Nakita niya yon. Oh. Ayun, pa, pinagbigyan na lang ni Senator Manny. Humanda ka, ika, madaya ka. Oh, sige. Ayun, upper straight. Ay, kalakas. Ayan, oh. Oh, ayun na naman. Oh, hala. Ay, talaga. Oh. Upper, oh. Hook upper. Nag, nagwa one oh five na pala nung. Ayun na naman. Oh. Oh. Hala, take down. Ay, ay, M M A. Hala. Ay, naku, talagang sobrang. Ayun na naman. Oh. Ay, nako. Nako, grabe naman yan. Ay magre-rematch pa sana. Ay, kaya nga laang eh, hindi na nila tinuloy dahil uh, kawawa naman yung uh, goal tape ni Senator Manny. Ayun, ayun na naman. Oh, oh. Ayan, so alam naman natin ang nangyari din eh. Ayan, ito ay uh, split draw mga kaibigan, ano, at tabla ang uh, naging desisyon sa laban na ito. Pero although madumi ang naging laban ay napakatindi ng laban na ito. At ngayon nga ay uh, rest in peace na dito kay Agapito Sanchez. Sumalangit nawa. Ano, ayan mga kaibigan. At yan ang isa sa pinakamatinding laban na ibinigay sa atin ni Senator Manny Pacquiao. <laughs> Mga kaibigan, may ipopromote kami sa inyong game. Ito nga pala yung una game mga idol. So yan, kiklik nyo lang. Yung uh, link nito ipipin ko sa comment section. Ayan, tapos click nyo lang yung download. Ayan. Alright. So ito na mga kaibigan yung una game. Hindi pangalawa, hindi pangatlo, una. Mo lang yung iyong mobile number, password, referral I D, tapos verification code. Ganun lang, di ba? So login muna tayo.
O yan. So ito mga kaibigan, uh, kung gusto mo mag-top up or mag-cash in, dagdagan mo yung pera mo, pipindutin mo lang tong red plus button dito. Okay, pindutin mo lang yan. Tapos mamili ka lang kung magkano yung laman ng GCash mo, mga bangko mo. Kapag one hundred, may plus ten coins. Kapag two hundred, may plus fifty. Kung ako sa inyo, plus fifty na, di ba? Saan ka pa? Okay? So dahil may pera naman tayo, o maglaro tayo. Ayan, napakaraming laro dito na pwede mong paglaruan mga kaibigan. So try natin tong Dragon Tiger. Ayan na.
Place your bets, please.
Yan. Dito tayo sa Dragon. Nako, ano kaya? Maubos ba ang ating pera? Yan na yan. Kasi kanina, Tiger na yung lumabas eh. Matik na yan.
No more bets. Nine dragon.
Oy, ayun. Eh, di ba? Panalo tayo mga kaibigan, ano? So, ayun lang mga kaibigan, ano? So, ayan, nanalo ka na. So, kung uh, gusto mo ng pambigas, oh, exit mo yan, di ba? Tapos, itong withdraw na to, nakikita mo yung withdraw na yan. Yan. O yan, yan lang yung pipindutin mo. Wait, ayan. Tapos, uh, enter mo lang yung withdrawal amount mo. Siyempre mga kaibigan, yung withdrawal amount is between three hundred pesos, lapit mo, to twenty thousand, okay? So, enter mo lang yung withdrawal amount pagkatapos yung GCash number mo, tapos yung click mo na yung withdraw, tapos papasok na yan agad sa GCash mo. So, ano pa inaantay mo? Yung pin nitong una game ay ipipin ko dyan sa comment section. Tara, manalo na tayo. Peace!